Mga Dre, andito tayo. Kakatapos na ng kwentuhan namin ni Sir Nonoy. Pakita mo, Sir Nonoy. Kakatapos lang po kwentuhan namin ni Sir Nonoy at nabanggit niya na isa dun sa movie ni FPJ na ESENG NG TONDO. Eh, si Sir pala yon. Yung nakita nating ano, nagsusolvent ba yon, Sir?
Oo, nagsasabi.
<laughs> Si Sir po pala. Anong pangalan niya po, Sir?
Edison ho.
Sir Edison.
Ah.
Okay, si Sir Edison pala yun. Nakita niyo yung nagsusolvent. Papakita ko sa eksena. Ito yun, oh.
Walang kinikilingan, ESENG NG TONDO, pagkat tao'y totoo, kahit buhay niya ialay.
Sir, kwentuhan niyo naman kami dun sa eksena na yon. Paano kayo napunta dun sa movie ng Eseng?
Stuntman ho kasi yung tatay ko, eh. Eh oo.
Apo, si Sir Eddie.
Eh, ngayon, eh, naghahanap sila ng ano, ng bata kasi si Fernando po mahilig sa mga bata yan, eh.
Tama po, opo.
Eh, ngayon, eh, kailangan nila ng role na mag-ano, magso-solvent.
Mm.
Ngayon ako inano ng erpat ko.
<laughs>
Eh, yung erpat ko kasi ano sila ni ano, eh, Fernando Poe.
Kumpare.
Kumpare.
Oo, magkadikit sila, eh.
Tama. Oh. Ang lagi namin nakikita yon na kahit sa mga pelikula magkasama lagi.
Hmm.
Yung ano, yun lang mapapanood nyo, yung sa iyong Tondo, akin ang Cavite. Yung sa igiban ng tubig.
Mm. Mm.
Siya yung tatadyak ng mga balde, yung sinaksak siya.
Sino? Sino?
Tatay na ito, yun yung oo.
Yung sinaksak o yung nanaksak?
Siya yung sinaksak.
Oo nga.
Di ba yung sa igiban ng pila ng mga, oo, sa umpisa?
Sa umpisa, umpisa.
Yun, siya yung tatay nito yun.
Yung tinusok lang na gano'n, no?
Oo, dito, yun.
Tapos parang wala lang, no?
Oo, chewing ko yun.
<laughs> Siya pala yun?
Siya yun.
Ah, okay. So, sir, kumusta yung eksena na yon? Nung sinabi sa inyo, ito gawin mo, eh, ang ano mo dito, solvent boy ka, tapos kailangan eh. Sino nag-direct sa inyo? Si FPJ ba?
Oo, si FPJ nandun siya.
Mm.
Sa ano kami, nasa isang studio, eh. Sa may oo.
Okay. Rehearsal. Ah, sa studio niya.
Oo, sa Quezon City.
Mm. Sino nag-direct po? Si ano ba?
Si Fernando po.
Oh, ano sabi niya?
Ah, ano siya sa akin, eh, bumilib siya sa akin, eh, kasi isang take lang siya, eh.
<laughs> Mm. Nakuha ka agad.
Oo.
Ang galing.
Eh, saglit lang.
Napansin ko kay FPJ mahilig sa bata talaga, no?
Tapos yun.
Totoo yun, oo.
Halos lahat ng movie niya may bata eh.
Hindi maaaring ano talagang ano siya, kasi ewan ko nga talagang sa bata kasi talagang ano siya eh, talagang mababa ang ano niya, oo.
Malapit siya. Malapit siya, oh. So after nun <laughs> ng movie na yon, syempre may mga tukso-tukso yan.
Ah.
<laughs> Pag uwi ng bahay, mga nakapanood.
Oo. Hindi mawawala yun.
<laughs> Syempre ano lang naman yun,
Ah, di ka pala eh. Ah, di ka pala. <laughs>
May mga ganun bang tukso, sir?
Oo, meron sa ano kasi elementary pa ako no'n, eh, oo.
Sa school, napanood ng mga kaklase nyo.
Ah, tinatanong nila kung ano daw yung tinira ko. Ngayon pinapaliwanag ko sa kanila, sabi ko ano lang 'yun, palaman lang 'yun.
Eksena lang.
Oo, I mean,
Ah, oo, palaman lang yung honeybee.
Palaman ang nilagay doon? Ah, honey.
Oo, ayun lang ang inano nila ro'n, mm.
<laughs> Oh, honey, para magkulay, ano, rugby. Tama, oo. Oo.
Yung dugo nga eh, ginagawa lang nila parang ano lang yun, parang yung alam mo yung malapot lang din na kulay pula yung binubuhos lang sa, yun na, syrup, parang syrup lang.
Ah, yung may syrup. Oo. Dinadaya lang talaga.
Hmm.
Pero ang galing nyo dun, sir, ha? Tsaka first take lang yun.
Oo,
Tuwan-tuwa si FPJ, nakuha kaagad.
Tuwang-tuwa talaga. Kasi ano lang, eh, sabi niya sa tatay ko, eh, sabi niya, "Double, eh, ang galing pala ng anak mo, eh."
Sabi niya. <laughs>
<chuckles> Ta's paglabas ano na pala yun, yung kainan na, eh.
Oh, doon sa studio mismo. Doon na yan, di ba?
Mm, hmm.
Kumusta si Airpot niyo, sir? Kwento niyo naman kami. Nung ano bang nangyari sa kanya? Nagkasakit ba siya?
Ay, nagkasakit ho siya, eh, ah.
Sakit yun.
Bago ba siya magretiro, nagkasakit na siya o during ano, nasa movie pa siya noon?
Ay hindi, nasa ano na siya, eh, nasa munisipyo na siya, eh, nung nagkasakit siya, wala.
Wala na sa movie. Okay.
Wala na.
Tapos nagkasakit.
Oo, nagkasakit siya. Matagal na rin siyang huminto. Kasi gawa ng ano na, eh, tanda na rin, ta's puro inom-inom, tsaka wala na si ano, si FPJ.
Mm.
Naunang nawala si manager.
Oo. Oo.
Nauna, okay. Pero yung kumusta yung pagkakaibigan nila?
Oo, close naman sila. Minsan pagka may kailangan erpat ko, pupunta kami sa bahay namin, sunduin siya.
Sunduin siya.
Oh?
Oo, ta-taping,
Oo.
Pinapasundo?
pinapasundo siya.
Punta mo si
Ang galing.
Pagka kailangan.
Double. Tawag kasi Double eh.
Double tawag. Bakit double?
Oo. Ewan ko kasi yung talagang tao.
<laughs> Baka lagi siyang double, sir. Nagdo-double. <laughs> Na-double tawag.
Tawagin mo si Double doon. Punta ka sa bahay dito. Papasunduin tiyuhin ko.
Si FPJ, mahilig magbigay ng ano yan eh. Pangalan yan eh. Si FPJ, ang dami pinangalanan yan eh.
Totoo.
Nagkasakit po pala ang father nyo. Nung nawala siya, medyo malaki-laki na kayo nun, no? 2000, siyempre, nauna si FPJ, di ba?
Oo, hmm. Malaki na rin, mga high school.
So yun yung, ano yun, yung pagiging stuntman niya, yun yung naging source of income ng pamilya.
Oo, yun din yung unang-una.
Eh po sir, hindi kayo nag-stuntman na?
Hanggang hindi, nag-stuntman ako pero huminto rin ako kasi nag-aaral ako, eh. Pagka ano lang yung 'pag kada linggo, tuwing Linggo may ano sila,
Ah, okay. Ah, ensayo, ensayo.
Sabado, Linggo. Sabado, Linggo.
ensayo. Eh, sinasama ako.
Okay. Ah.
Siyempre kailangan bago ka makasabak sa may ano, meron kang ensayo na ano, kasi may grupo 'yan, eh.
Mm. Tama.
Ah, kailangan dun sila kukuha ng ano, ng tao, oo.
Isasabak nila. So, pero huminto kayo nung nag-aral na.
Oo, huminto ako kasi parang hindi ko siya ano, eh, <chuckles>
<laughs> Pares kayo na sir, ah.
Eh, totoo yun kasi kumbaga sa ano, hindi
hmm.
Saan ba kayo nag-iensayo nun, sir? Malayo ba?
Sa Makati pa, eh.
Makati.
Tapos dito kayo magagaling?
Hindi.
Hindi.
Dati, nangungupahan kami sa Makati.
Makati din. Ah, okay.
Parang semi-squatter, gano'n ang ano.
Oh, doon si Sir Telly ah.
Ah,
Makati yun ah.
Pabasa.
pabasa, oo,
Mm.
Pabasa ka lang.
oo.
Makati yun.
Mm.
Mm.
Sa sementeryo kami o kaya naman sa may La Campana.
Oo.
Ganun yun ano.
Doon kayo madalas. Yan sir, mga dre, nakita niyo. <laughs> Si sir. Oh, di ba? Hindi natin akalain na nandito pala sila, magpipinsan pala sila. O ngayon na may idea na tayo yung mga kinukuha ni FPJ, syempre. Mga kumpare ni Da King din yan. Kagaya ni Sir Alan Garcia, di ba? Anak din ni Direk Santiago. Oh, yan. So, ito na po sila ngayon. Nakaka ano lang no, nakaka-amaze lang na sa tagal-tagal ng panahon ng mga napapanood natin sila noon na makumusta natin sila kahit papaano maayos na naman ang buhay nila. Kasi sir, yung iba talagang sobrang, pero yun ang katotohanan eh. Pero nagpapasalamat kami, nakita namin kayo muli, nakilala. Maraming maraming salamat, sir. Sir Nonoy, thank you very much po.
Thank you, thank you.
Thank you. Rhy TV, panoorin nyo pa. Sir, invite na sila sa Rai TV, sa mapapanood nyo sa Rai TV ito.
Sige.
Batiin nyo yung mga gusto nyo batiin, sir.
Binabati ko po yung mga tropa ko, tsaka yung mga kababata ko sa San Maximo Mountain.
Yan. Sir.
Andre, uli! Thank you! Binabati ko.
Siyempre.
Eh, walang iba. Eh, siyempre, alam mo, kung di dahil sa'yo, hindi makakapunta dito. Sila ang ano ng Rai TV. Diba?
Okay, thank you. Maraming salamat po. Alright. Thank you, sir. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you po.
Sir, thank you ha.
Salamat po.
Huwag kalimutan mag-subscribe. Paalam!